So, ayan. Pinagbukod-bukod na natin. Mamaya papakita ko sa inyo paano ko sila pinagbukod-bukod. Ayan. Tapos ito naman, iba, iba pa kasing area nitong mga pet bottle. Sa last natin, papakita natin yan sila. Then, ayan, dito tayo. Oh, yung mga babasagin natin dito. Ayan, mga garapon dito. Ayan, tapos ano pa ba? May ano ba dito? Pwede ba dito yung, ah, bawal pala ito. Bawal pala ngayon itong mga basag na ano. Gagawin natin, ipa-flex na lang na. I-ano natin to. O, ayan. <laughs> Itinasa lang natin ito, pero ibabalik natin sa bahay, bawal itapon. Flex na tayo ngayon. Flex, flex, flex. <laughs> Papakita natin yung paligid dito, ha? Wait lang. <laughs> O, ayan po. Ayan, ganyan sila kaano. Ganyan nila binubukod-bukod yung mga basura dito. Ayan. O. Ah, ayun sa ilalim, halos ako nagtapon nun. Kasi ito. Ayan. O, halika na. Flex ulit tayo. Ah, subukan natin mag-stomach in, chest out, puwet out. <laughs> Push ang bewang, ipon ang balakang. <laughs> Nagtitingin na nila. O, sige, tingin na sila dyan. O, pakita ko ulit yung ano. O, may, may basag tong aking tasa, kaya lang. Akala ko ngayon maitatapon, kaya lang di pala pwede. Ibang araw pala ito. O, di ba? O. <laughs> Happy happy, parang loka-loka lang. O, di ba? <laughs> Uwi na tayo. Balik na natin to sa bahay. Tara. <laughs> O, hawi-hawi, hawi-hawi. O. Chung, chung. <laughs> Bye-bye. <laughs>